Nagpaampon ako at nagpagamit sa nag-ampon sa akin hanggang makamit ko ang mga pangarap ko. Hello po sa inyong lahat. Gusto ko rin mag-share ng aking karanasan sa buhay. Sana ay magustuhan ng mga viewers mo. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Donna, isang successful businesswoman, may tatlong anak, wala na pong asawa. Laki ako sa hirap, lima kaming magkakapatid, ako ang panganay. Dahil ako ang panganay, ako ang nakakaranas ng hirap, dahil ako ang katuwang ng aking mga magulang sa pag-aalaga sa mga kapatid ko. Nung nagkasakit ang aking ama, apat na taon pa lang ang aming bunso, ako ay katorse na, lumubog kami sa utang, sa kapatid ni tatay sa ama, isang negosyante, magkaiba sila ng pamumuhay, dahil magkapatid lang naman sila sa ama. Ang pinakamasakit pa, lubog na nga kami sa utang, hindi pa nakasurvive ang aking ama, kinuha rin siya sa amin ng langit. Kaya lalo kaming naghirap. Dumating na yung point na naniningil na si Tito Hernan. Wala naman kaming ibabayad. Dahil walang anak pa sila ng kanyang asawa, ay aampon na lang daw sila sa amin. Ayaw sana ng nanay ko pero kailangan. Ang ibinibigay ng nanay ko ay ang bunso, dahil bata pa ito, madali pang makakalimot, at naawa ang nanay pag walang maibigay na food. Pero ayaw ni Tito ng bata at alagain pa daw. Ako ang tinuro niya, mapapakinabangan na raw ako dahil dalagita na. Ayaw sana ako ibigay ni nanay, dahil ako lang ang inaasahan niya na makakatulong sa pagpapalaki sa aking mga kapatid. Pero bago pa humindi ang aking ina, ako nagpresenta. Pero sabi ko bigyan din ako ng sahod, kada buwan para sa mga kapatid ko. Pumayag naman si Tito, pero hindi daw ganon kalaki. Dumating na ang araw ng pag-alis ko, malayo pa kasi ang biyahe, dahil sa ibang probinsya sila nakatira. Sabi ko kay inay monthly ako magpapadala ng pera. Mabigat sa loob ko pero kailangan. Fast forward, dumating na nga kami sa bahay ni Tito. Sabi ni Tita welcome home. Mabait naman si Tita, sobrang laki ng bahay, may dalawa pa silang katulong sa bahay. Kasi meron silang farm malapit lang din sa bahay nila, marami pa silang ibang negosyo, sobrang madamot at kuripot lang talaga silang mag-asawa. Binigyan naman nila ako ng maayos na kwarto, sa baba malapit lang ng mga kwarto ng mga katulong nila, ang room ko daw ay para sa mga bisita, yun ang pinagamit nila sa akin. May sarili na akong C R sa loob, kaya komportable naman ako. Feeling ko ay mayaman na ako sa sitwasyon ko. Naging tagalinis ako ng bahay, tumutulong sa gawain ng ibang katulong nila. Pinapasahod nila ako monthly, pinapadala ko naman iyon sa aking ina. Malaking tulong talaga, nakakain ko pa lahat ng gusto ko sa kusina. Pero hindi ako nakontento, gusto ko din yumaman gaya nila. Nagsabi ako kay tita na baka pwede ako mag-aral, kahit walang baon, basta mag-work pa rin ako sa bahay.
Pumayag naman si tita. Nag-aral ako, at sobrang hirap dahil pag-uwi ako ng bahay ang daming utos ni tita at tito, parang sinasadya nila na sumuko na ako. Pero hindi ako sumuko, nag-birthday ako ng labing walo. Dalaga na ako talaga. Marami nang nanliligaw sa akin. Isang taon patapos na rin ako ng high school, pero sabi ni tito hindi na ako mag-college. Nakiusap ako, sabi ko kahit ano gagawin ko, pag-aaralin lang ako. Then sabi niya, kahit ano gagawin mo, lahat ng gusto ko. Sabi ko yes po. Umalis si tito at wala naman akong nakuhang sagot. Makalipas ang isang linggo, nagpaalam si tita medyo matagal daw mawawala. Ang alam ko pupunta sa Cebu para sa negosyo nila doon na may problema. Kinagabihan, habang kumakain kami ni Tito ng sabay, sabi niya pagkakain mo umakyat ka sa room at may papagawa ako sa'yo, pag-usapan na rin natin ang pag-aaral mo. Sobrang saya ko, kasi nabanggit niya ang pag-aaral ko. Pagkakain niya, ay umakyat na ako sa room ni Tito Hernan. Sabi ko, Tito, ano po papagawa mo sa akin? Sabi niya, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, gusto mo bang makamit ang mga pangarap mo sa buhay? Wala kaming anak ng tita mo, balang araw wala kaming mapag-iiwanan ng lahat ng ito, kundi ikaw. Nagulat ako sa sinabi niya. Pero sa isang condition, gawin mo lang ang ipapagawa ko sa'yo, kaya mo ba? Sabi ko opo, kakayanin ko po, para sa mga pangarap ko. Lumapit sa akin si Tito. Hinawakan ang aking mukha, sabay sakop ng mga kamay niya ang aking monay, napaurong ako. Sabi ko, Tito, wag po. Sabi niya, ito ang gusto ko, paligayahin ko sa tuwing kailangan ko. Tuturuan kita kung paano mo ako mapapaligaya at lahat ibibigay ko sa'yo. Dahil sa mga sinasabi ni Tito, dahil sa kagustuhan ko na yumaman, hinayaan kong gawin ni Tito ang gusto niya. Si Tito ang nakauna sa akin, sa lahat, dahil wala pa akong naging boyfriend. Sabi ni Tito, ako pala nakauna sa'yo. Hindi ako umimik, bumalik ako sa kwarto na umiiyak. Kinabukasan nilalagnat ako. Pinuntahan ako ni Tito sa room ko, sabi niya may sakit ka raw at hinipo ako. Wika niya, nilagnat ka dahil sa ginawa ko kagabi, pinainom niya ako ng gamot. Kinagabihan sarap ng tulog ko. Pinasok na ako ni Tito sa room ko. May pinainom siya sa akin na tablet. Akala ko gamot sa lagnat, yun pala pa na, pati siya uminom din. Unti-unti kong naramdaman ang init ng kat ko, na parang kailangan ko makipagyugyugan talaga, pag ni Tito ng kanyang mga saplo. Grabe tiga ang manoy niya, tayong tayo, galit talaga. Kahit ayoko dahil may lagnat pa ako, ay sige na rin kung ano-ano na ginagawa namin, sobrang active ni Tito, kahit na sobrang sakit na ng perlas ko, hindi niya ako tinitigilan, hanggang madaling araw tayo ang karga niya. Bago siya lumabas ng kwarto ay inabutan niya ako ng pera, natuwa naman ako dahil may ipapadala ako sa pamilya ko.
Fast forward, nag-aral ako ng kolehiyo tulad ng napag-usapan. Ibinibigay ko ang katawan ko sa tuwing kailangan ni Tito. Kahit matanda na siya ay malubog talaga. Mas lalo ko pang ginagalingan sa tuwing kailangan niya ako. Minsan sinasama niya ako sa ibang lugar. Pumapasok din kami ng hotel. Nakaipon ako ng malaki talaga dahil kung kailangan niya ko, kailangan ko ang pera niya. Nagsabi ako ng lupa na gusto ko. Binili niya para sa akin. Pinagawa din niya ang bahay ng aking pamilya. Pero kahit konting amoy walang naamoy si tita, mas ginagalingan ko ang pagtatago ng aming sikreto para sa aking mga pangarap. Nakagraduate na rin ako ng kolehiyo. Sa hindi inaasahan, pumanaw si tita, nakakabigla dahil tulog lang naman siya at hindi na nagising. Noong wala na si tita, mas lalo ko pang ginalingan, bawat la namin ay umiinom si tito ng tableta na nagpasama sa kondisyon niya sa puso. Dahil pag walang tableta hindi na si Manoy, matanda na e mahirap pa rin talaga. Inalagaan ko, pinaramdam ko na mahal ko siya, kahit nasusuklam ako, sabi ko wala na si tita, kaya palitan na niya beneficiary niya. Pinalitan naman niya agad at nilagay niya lahat sa pangalan ko. Kaya sobrang saya ko. Fast forward, birthday ni Tito. Nasa room lang kami, binilhan ko siya ng cake, sabi ko happy birthday. Naligo ako, nagsayaw ako ng walang s- harapan niya, nirom ko siya ng bongga, sabi niya iinom daw siya ng tablet, pagkainom niya maya-maya na. Kinain nga eh, nagpalit kami buong gabi, madaling araw ay lumipat na ako sa aking kwarto. Nagising ako nine na ng umaga. Sabi ko sa mga katulong, kung bumaba na ba si Tito, hindi pa daw, sabi ko puntahan sabay kaming kakain, tanghali na kasi. Maya-maya nagsisigaw na ang katulong at si Sir daw, napatakbo ako, at paghawak ko matigas na si Tito. Agad kaming tumawag ng ambulance. Pagdating sa hospital, sabi ng doktor inatake sa puso, kakainom daw ng tableta. Nung puma Tito, hindi ko alam kung matutuwa ba ako dahil malaya na ako, makikita ko na pamilya ko na pinagdamot sa akin na makita ko sa habang panahon. Pagka ni Tito, pinayos ko na lahat ng ari-arian na sa akin napupunta, sobrang saya ko, at nakauwi na rin ako sa amin, nakita ko na ang nanay ko na matanda na rin at may sakit, ang mga kapatid ko, ang dalawa ay nag-asawa na. Niyaya ko na sila sumama lahat sa akin at sa mansyon na tumira. Nakapag-asawa din naman ako. Nagkaroon ng anak, nagkaroon din ng happy ending ang buhay ko. Sa ilang taon kong sakripisyo. Hanggang dito na lang. God bless to all.